Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha na nga po talaga ng Golden State Warriors kay Jonas Valanciunas. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nakagawa pala ng history si LeBron James sa pagkapanalo ng Team USA laban sa Team Serbia. Marami nga po mga katrop sa mga fans ng Golden State Warriors ang hindi ikinatuwa ang pagkakabigo ng kanilang team sa pagkuha sa kanila sanang pinakahuling target ngayong offseason na si Lauri Markkanen matapos itong official na pumirma ng kontrata sa koponan ng Utah Jazz. Pero ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, kahit man nga po pumalpak ang kanilang ginawang move, ay hindi rin naman nga po ito makakaapekto sa kanilang kagustuhan na mapa-improve ang kanilang lineup at mas maging competitive na nga po sila sa susunod na season. Sa katunayan, bukas pa rin nga po ang kanilang front office sa paggawa ng bagong trade at pagkuha ng bagong player na ipangpapalit nga po nila kay Lauri Markkanen. At as of now nga po mga katrops ay mas nakatuon na nga po ang GSW sa pagsungkit sa kanilang bagong target na si Jonas Valanciunas na naibalita pa lang na binabalakan ng i-trade ng Washington Wizards. Ang kaso lang bago pa man nga po nila ito magawa ay kailangan muna nga po na maghintay ang Warriors hanggang sa darating na December, since dyan pala nga po papayagan ng liga si Valanciunas matapos siyang pumirma dito ng kontrata ng nagdaang buwan. Yes, base nga po sa rules ng liga, bawal nga po na i-trade agad ng Wizards si Valanciunas bago ang buwan ng Disyembre, kaya no choice nga po ngayon ang Warriors kundi maghintay pa ng ilang buwan bago sila makagawa ng trade. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakagawa pala ng history si LeBron James sa pagkapanalo ng Team USA laban sa Team Serbia. Kahit man nga po mga katrop sobrang dihado ang Serbia sa kanilang semifinals game, ay hindi pa rin nga po sila dito sumuko. Sa katunayan, mas naging desidido at desperado pa nga po sila na manalo na siyang rason bakit maaga silang nakalamang ng double digit points. Halos lahat nga po ng kanilang mga binibitawang tira ay pumapasok talaga, lalong lalo na sa 3-point line. Lumamang pa nga po sila ng double digit pagdating ng fourth quarter. Ngunit dahil nga po sa ginawang late scoring run ng Team USA ay nagawa pa nga po nila ditong makapag-comeback win sa score na 95-91 sa pangunguna nga po ni Stephen Curry na nagtala dito ng 36 points, 9 rebounds at sa kanyang siyam na binitawang 3-pointer. Sinamahan na rin naman nga po siya dito ng kanyang teammate na si LeBron James na nagtala laban sa Serbia ng 16 points, 12 rebounds at 10 assists kung saan ito na nga po ang kanyang pang-apat na triple-double sa Olympic history. At ang malupit pa dyan ay siya na nga po ang kauna-unahang player sa Olympic history na nakapagtala dito ng multiple triple-double. At dahil nga po sa kanya at sa naging effort ng kanyang mga teammates, ay tuluyan na nga po silang nakapasok sa gold medal match kung saan makakalaban nga po nila dito ang host country na France na kakapanalo pa lang laban sa Team Germany.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.